Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Nagulat nga itong si Madam Sonia nang makita nga niyang bumalik na ng mansyon ito ngang si Sharlene at siya rin namang saktong pagdating ng bruhang si Divina. At sinabi nga niya dito na bumalik na pala ang isang katulad mong kriminal at pakalat-kalat na naman dito. At dito naman ay hindi nga nagustuhan nito ngang si Sharlene ang tinuran nga nito nga bruhang si Divina, kung kaya't dito nga ay sinabi niya na hindi mo na basta-basta masisira ang pamilya ko at hindi ako papayag. Pagdating sa pamilya ko ay ako mismo ang makakalaban mo. At dito nga ay talaga nga maanghang pa rin ang mga salita nito ngang si Divina. At sabi nga dito nito ngang si Sharlene na tama ang hinala ko na hinihintay ko na lang na makakuha ako ng ebidensya na ikaw talaga ang siyang tunay na salarin at siyang nagdiin sa akin upang ako'y maikulong at iset up ako, na siyang ikinabigla at kinagulat nga ng malaking bunganga na bruhang si Divina. Kung kaya't dito naman ay sinabi nga niya dito na hindi lang lindol o bagyo ang dala ko, baka ikaw ay mawindang at hindi mo makayanan ang lahat ng gagawin ko dahil ibang-ibang Sharlene na ang makakabangga mo. Kaya dito naman ay sakto ngang nakita nito ngang si Madam Sonia ang iringan nito nga malaking bungangang bruhang si Divina at ito ngang si Sharlene. At dito ay kinampihan syempre ni Madam Sonia ang malaking bunganga nito ngang si Divina na siya naman talagang tunay na salarin. At dito naman ay nagmagandang loob ang isa sa mga kasambahay nito ngang sila Sharlene at ipinagtapat nga ang katotohanang kanyang natuklasan at nakita na ito ngang si Raymond at ito ngang si malaking bungangang bruhang si Divina ay magkayakap at parang meron nga daw silang relasyon, kung kaya't dito na kakausapin nito ngang si Sharlene itong si Raymond upang bumukod na nga sila ng tahanan. Kaya guys, napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!